Bumisita sa bansa ang Korean Ladies Generation na CCSS. Mula sa pitong orihinal na miyembro ay apat ang nakasama sa kanilang Manila tour. Ito ay sina Mi Sun Kim, Jong Sook Yu, Shin Ji Gyun at Hyoun Kyoung Park. Nabanggit ng mga Korean kung bakit gusto nila sa Pilipinas ay dahil sa pagmamahal ng mga Pinoy sa musika, ramdam daw nila ang magiliw na pagtanggap ng mga Pinoy.
Nice to meet you. I'm Jong Suk. As you can see, taking charge for visual part <laughs> for CCSS Ladies Generation from Korea. Thank you.
되게 즐겁게 있다 가고 싶습니다.
Nandito kami para maging masaya and umaasa kami na magiging masaya kami ang performance namin dito.
기대됩니다.
Ang iconic Filipino song na "Sayang na Sayang" ng bandang Aegis ang Tagalog song na paborito ng grupo at nagpasample pa sila ng kanilang rendition nito. Ibinahagi din ng CCSS ang kanilang original Korean single na "Wild Rose."
Our name is bird sings along to the traveler from far away.
Nitong Miyerkules ng gabi ay bumalik na sa South Korea ang nasabing grupo at nangako sila na muli silang magbabalik sa Pilipinas para ibahagi pa ang kanilang musika sa mga Pilipino.